Hello mga beshi, ngayong araw nga meron nga po kaming importanteng lakad.
Din
Dinaanan na nga po kami ng Tito Philip. Si Mama nga doon na sumakay sa single ni Di ko na nga po pinapasok si Papa ngayon dahil importante nga po yung lakad namin.
ko Papa
Buti nga nakisama yung panahon mga beshi.
Men Il
Ilang araw na din kasi hindi maganda yung panahon. Fast forward, nandito na nga po kami sa pupuntahan namin.
Pahon N
Phase three ngay una namin pinuntahan. Alam niyo naman po siguro kung bakit nandito kami.
Alan
Tama nga kayo, titingin nga po ako ng bahay mga beshi. Dito nga sa phase three meron nga silang tinatawag na row house type. Kaya siya tinawag na row house type dahil magkakatabi mga bahay sa bawat row. Dito nga sa row house type meron na nga agad kayong mga kapitbahay. Tara, samahan nyo na nga kami pumasok mga beshi para mapakita ko na nga po sa inyo yung loob.
Taray Dito
Dito nga sa ground floor meron nga silang C R.
R
Tapos ito naman pintutugon nga sa dirty kitchen.
Wala
Wala pa nga pong bakod yung likod, kayo na nga lang po yung bahala.
Gan
Ganito nga po pala itsura niya mga beshi. Dito naman po tayo dumako sa may second floor.
Di
Ito nga pangarap kong bahay yung may second floor. Hindi na nga kami babahain dito mga beshi.
Hindi Pag
Pag-akyat ko nga, ito nga agad yung bumungad sa akin.
yung bintana
Sana na may magandang view. Dumako naman po tayo dito mga beshi. Kung napapansin nyo nga po, meron nga pong isang butas. Kayo na nga po ang bahala kung ano nga po gusto nyong gawin.
Tas
Pwede nyo nga po siya gawing walk-in closet o isa pang kwarto.
Pwede To
Pwede nga daw po siya ipa-extend sa gawing kanan mga beshi. Kung gusto nyo nga pong mas maluwag. Kung napapansin nyo nga po hindi pa tapos para nga po bigyan kalayaan yung client kung ano gustong design. Dito naman nga po tayo sa tinatawag nilang corner lot. Para nga to sa may gustong may parking at may four.
Para
Mas maluwag nga space dito.
Mas
Kayo na nga din bahala magpabakod nito mga beshi. Kung interesado nga po kayo, ito nga palang Farmaster Village matatagpuan nga to sa may barangay Pulong Bayabas, San Miguel, Bulacan.
Kung et
Pwede nyo nga pong kontakin si Ma'am Mikey de la Cruz para sa inyong mga katanungan.
Kan in
Inabot na nga po nila sa akin yung mahiwagang susi mga beshi.
nung
Nung magkasundo na nga po kami lahat, pumunta na nga po kami sa may office para magpa-reserve. Dito naman nga po tayo sa usapang bayaran.
dib
Para nga po may idea kayo.
ma
Maaari mo nga mabayaran at mabili through Pag-ibig Fund, housing loan, at ang mga kailangan lang naman kung kayo ay local employee, ay C O E, payslip, two valid I D.
how at
At kung kayo naman ay O F W, ang kailangan nyo lang ay job contract, passport at two valid I D. Kung naghanap kayo ng panibagong bahay, dito na nga kayo sa may Farmaster Village.
Ch
twenty-four seven C C T V with gated community, progressive and accessible community, maximum turnover three to four months, five hundred meters away from the ongoing bypass road, San Miguel.
pro S
Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi. Thank you so much po, Ma'am Mikey de la Cruz.
T.
At syempre sa inyo rin mga beshi, maraming maraming salamat po.